Good morning mga kamamis! Andito po ako sa farm ni Rommel Padilla.
Rommel. Yeah, dating bukal.
<laughs> Dating bukal.
Dating bukal ng Nueva Ecija.
Oo, yeah.
Di niyo po maitatanong mga kamami, kapatid po ni Senator Robin Padilla.
Yeah. Yeah.
Ang tatay ni Idol Daniel Padilla.
Daniel.
Woo!
Yeah.
<laughs>
Di ba boss? Kung hindi niyo maitatanong mga kamami, kamag-anak ko siya.
Yes, ma'am. Oo.
Oh, yun eh.
Padilla din ako. Umitim na lang ako sa bukid dahil pag-ibig ko rin ang bukid.
Okay, yeah.
Mga kamami, tatay ni Daniel to ah. Woo!
Ah.
Siyempre, ayan, hindi pa pupulitin.
Nailipad. Ay, ano?
Ayoko mag-aksaya ng boses.
Ayan.
Di ba?
Magandang magandang araw po sa mga followers.
Oh, kung hindi niyo po maitatanong, oh, ayan.
Yung, ano ba yung pangalan ng vlog ni
Anyang.
Ano?
Anyang,
Anyang Vlog?
Padil
Anyang, Sinagob.
Kamami.
Sinagub.
Si Anyang ba?
Padilla Vlog.
Ay, pambihira naman.
Oh, kilala niyo po ako, di ba?
Oh.
Kasi, ay,
Kamusta?
<laughs>
naku, para ko nang,
Natanggal yung sombrero, kaya...
Kaya nakilala.
parang nakakaputa si Daniel, mga kamami!
Hindi mo naman kasi tinanggal sombrero, hindi ka katuloy nakilala ni
Oo nga.
Hindi niya po ako nakilala dati maputi.
Bukal.
Sa hilig magbukid.
Oo.
Umitim. Magbigay ka naman, boss, ng mga mensahe mo.
Oo. Oo naman, siyempre, unang-una sa ating mga mamis na mga followers at sa mga darating pang followers. Ano ang pangalan ng vlog mo ulit?
Ay.
Anyang.
Kamami ba?
Ah, Kamamis.
Kamami.
Oo, di.
Kamamis Anyang Sinagob.
Padilla.
Kay Sis Anyang Sinago Padilla.
Ay, naku.
Tatak Padilla. Kaya kita naman, oh.
Yes po. Kami po ay lahi ng may itsura. Siya po, may itsura.
Ay.
Ako may lahi lang.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Hindi nga eh siya si Mr. Senador yung tinitingnan ko. Si Kaoming kasi ikaw ang laging nakikita ko dito eh. Di siyempre, ikaw ang laging tinututukan ko. Oo. Sa akin nun eh, ikaw ang bida eh. Kasi ikaw ang laging nakakapiling ko.
Taga, oo.
Ganda nga nung pista na yun.
Diba? Punta ka dito ng Bisan, Angeles, diba?
Pinapanood-panood ko pa rin yun eh.
Oo. Madalas na nagkikita-kita sa Angeles, sa Diamond.
Siyempre. Oo. Ay, mukha ho akong artista noon. Mukha na lang akong katulong ngayon.
Hindi naman.
Nakilala niya ho ako sa pangalang Anyang.
Anyang. Oo.
Oo, dati ko ho siyang iniidoloan. Lagi ko siyang pinupunta sa shooting nung araw.
At iisa ang promotion natin eh.
Opo.
Iisa ang promotion.
O di niyo po maitatanong, napakaraming talent ni Mr. Omeng. Singer, banda, artista, punong-puno ng talent.
Oo.
At siyempre sa lahat. Pogi. Siyempre, tatay ni Rome, ay ni Daniel.
<laughs>
Eh. Parang nakita ko na rin siya. Pahag uli naman.
Naman.
Ew, inggit sila.
Kuya Boyan, magpasalamat ka, magtutupad na tayo bukas.
Mga kama.
Ay.
Mr. Senador, sa tupad na binigay niyo po sa amin.
Nako, yun naman.
Ay, oo nga pala.
Salamat po. Sana po makuha po ako sa nabibilang sa livelihood po. Sa Martes po.
Kasama ka ba sa livelihood?
Opo. Sa Martes po may interview po kami kila Kuya Ibong Nakarin.
Interview.
At sana po mapagpalait po ako ni Lord.
Ayan, din. Ay, oo naman.
Senador.
Ayan na.
Ano, Mr. Senador?
<laughs> Ay, very good yun, very good.
Ako na lang, nahihiya siya.
Ako kasali ka pala doon.
Mr. Senator, thank you po at nakasali po kami sa inyong programa, sa livelihood
Tupad. Livelihood program.
Livelihood.
program.
Oo.
Mula po sa inyo, sa pamamaraan ni Ka Omeng, eh kami po ay isa sa napili para sa programa ng ating Pilipinas.
Yeah.
Pilipinas ba?
Oo, ng ating pamahalaan yan.
O, kaya napakaswerte ho natin.
Oo.
Ah, sige, ipagpatuloy lang po nyo ang napakagandang na layunin po nyo. Hindi lang po pala kayo pang artista, pangmasa pa.
Oo.
O, dahil ang inyong puso ay napakalaki.
Ayan.
<laughs>
O, hindi po drama, ito po'y totoo. Nasa punso po kami, baka kami mabate.
Ayan. <laughs> Tabi-tabi, apo. <laughs> Tabi apo.
Sabi po.
Baka nakipicture na rin sa atin sa likod.
Oh.
Oo.
Hindi niyo po mga itatanong mga kamami, lahat po ng nakikita natin ditong bukurin ay pag-aari po nila ng mga ninuno.
Hindi. <laughs> Yan, oo. Hindi, tsaka, yeah.
Mga nakaraang ninuno, eh, napakahilig naman ho mag-agri. Tinawag ko lang siya sa gitnang bukid, nagpapataba.
<laughs>
Sabi ho ba, ang artistang napakapogi ay napakaulirang magsasaka.
Tama.
Love, ano talaga siya? Sa bukid talaga ang pag-ibig niya. Lagi siya dito. Kaya doon ko pa sa gitnang bukid tinawag eh. Putikan pa yata si <laughs> Ka Omeng.
Tsaka alam mo, tayo, ganito.
Ay, oh, may vlog ka pala, Ka Omeng, ano?
Oo, ito nga ako, yung binablog ko naman, yung mga gawain natin dito sa bukid.
Kita ko dami nga eh, daming viewers.
Nagbibigay ako ng mga tip, lalo na pagdating sa paggamit ng makina. Yan, kung mapapansin mo, makina na ang ginamit natin dyan, yung binibigay ng ating gobyerno.
Oo nga. Opo.
So, pinag-aaralan namin kung ito ba eh, makakatulong ba? Ito ba eh, gaganda ba ang ani natin gamit ang mga makina na to, gamit ang mga binhi na binibigay nila. Kinukunan natin ng datos at nire-report naman natin sa pamahalaan na, oh, tama yung ginagawa ninyo.
Opo, ano?
Gumaan talaga. Bumaba ang gastos namin dahil doon sa makinang ibinigay, no?
Oo, talaga.
O doon sa binhi. Hindi palpak yung ibinigay nyo ngayon, tumubo kasi kadalasan nangyayari, kontaminado, hindi tumutubo.
Opo nga, pag talagang kontaminado talaga, hindi tutubo.
Oo.
Mm.
So yan yung binablog natin. At ngayon na tayo ay pumirma ng kontrata sa Department of Agriculture, ginawa nila tayong consultant. So ginagawa ko lang din yung assignment ko.
Opo.
Yan ang assignment ko, nire-report ko lahat galing sa bukid. Kung ano talaga yung nangyayari sa atin dito, ano ang pangangailangan natin, ano ang kulang, ano ang hindi, ano ba yung dumating, ano yung hindi.
Opo.
Kasi lalo na yung mga ayuda, bigay lang sila ng bigay.
Oo nga, no?
Eh, hindi naman nila tinatanong, may nangyari ba dun sa binigay namin? Diba? Kagaya yung binhi. Binigyan tayo ng binhi, pero hindi naman na-germinate.
Opo nga. Yeah.
Kasi kontaminado.
O kahit ibon ho, walang makuhang laman eh.
<chuckles>
<laughs>
Kahit si Ibon eh, kahit walang laman yan.
Ayan, mahalaga yan. Ayan, dapat nakakarating sa pamahalaan.
Opo. Oho, ano, natututukan. May nagpaparating.
Oo. Oo, kasi wala, sayang pera.
Huwag lang kikibo kasi lalong mangyayari. Oo, walang mangyayari.
Ay, pondo, tayo din ang nagbabayad ng tax, so tayo dapat ang manghinayang.
Oho.
Kasi tayo, pag nagpapalay, binebenta natin sa trader, yung trader ibebenta sa ano, may tax yun.
May tax.
Mhm.
Oo, so galing din sa atin yung tax na yan. So dapat bigyan natin ng halaga yung binabayad natin na tax.
Mhm. Oho. Opo, ano?
Kailangan kung bibigyan nyo kami ng binhi, yung tutubo.
Tutubo.
Oo.
Huwag nyo kaming bibigyan ng basura, kaya kailangan nyo nang malaman eh. Ako, yeah, pag lalo na pagdating dito sa trabaho natin, dito sa mga kababayan, mga kalalawigan, yung tutok natin dyan para mapagaang yung buhay, madagdagan ang kita ng magsasaka, talaga dyan tayo nakatingin.
Opo. Oho.
Ang opisina ni Utol ay pinag-aaralan natin, nakikipag-ugnayan tayo sa Department of Agriculture, sa DPWH, sa ating lokal na pamahalaan, sa ating congressman, sa ating gobernador.
Oo. Opo.
Nakikipagtulungan tayo para talagang maibaba natin yung programa.
Oo, ano, napakaswerte ho talaga ng mga taong magsasaka.
Ako naman kukuha. Oo. Oo.
Isa sila sa napakaswerte.
Dadalhin eh.
Kaya po mga kamamis, isa po tayo sa Nueva Ecija na pinagpala dahil sa pamamaraan ni Mr.
Ayan.
Senator, natutukan niya ang pangangailangan ng kanyang mamamayan dito sa ating bayan. At mas lalo niyang nasilip kung ano yung mga pangangailangan natin. At siyempre naman po, andito po si Ka Omeng na dating bukal ng Nueva Ecija na nangarap din pong maging congressman, ngunit hindi po siya pinalad at marami po siyang pangangailangan. Sa pamamaraan po ni Mr. Senator Padilla, na natupad po ang kanyang mga mithiin para sa ating mga magsasaka at mamamayan. Hindi lang po bilang manalo siya bilang congressman.
Yeah.
Siguro para-paraan ng Diyos talaga yan para matupad ang kanyang mithiin.
Ayan. Amen. Oo.
Na itong ating lalawigan ng Nueva Ecija, eh, napakarami pang pangarap. Napakaswerte po natin, Mr. Rommel Padilla, Senador Robin Padilla, buong Nueva Ecija po, taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyo at sa inyo pong magandang layunin ay ipagpatuloy niyo lang po kami.
Senador.
Andito po kami nagdadasal para sa inyo, para po kami kabahagi sa inyong layunin na pagpalain ang ating bayan.
Porta.
At sa lahat po ng buong Pilipinas, siyempre, at yun po ang inyong talaga mithiin bilang naging senador. At napakaswerte din po namin at ang kanyang kapatid na Omeng, na artista din po ng tatay ni Daniel Padilla na nakatutok sa mga lupain, mga gawain dito, di ba?
Oo. Oo.
Farm to Market Road, etc. Marami-marami pa hong iba para sa mga magsasaka at yan po ang kanilang layunin.
Kaganda ng buhay natin dito sa Kabukiran.
Opo. Tutukan niyo po yung page ni Mr. Rommel Padilla para maipakita po yung programa na galing kay Mr. Senator Robin Padilla na si Mr.
Oo, yan.
Rommel Padilla naman po ang kanyang katuwang para matupad ang layunin sa ating magsasaka.
Yan. Tayo ang kanyang advisor, consultant pagdating sa agriculture.
Opo. Opo.
Ayan.
O, paano mga kamami?
Sige.
Araw-araw, pag nakita ko dito si tatay ni Daniel, parang nakita niyo na rin siya.
Ayan.
Please see you, like and share, at pakisubscribe.
Sige. Bye-bye, mamis.
Bye! <laughs>